Mga ka-immortal, kung ikaw man ay mahilig sa mga ganitong video, mga lihim na karunungan, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang update sa aking mga video. Ang tatalakayin ko ngayon ay tungkol sa mga padugo. Maraming bansa yung naniniwala sa mga padugo, lalong-lalo na yung mga religion ng Buddhism, pati na po yung Hinduism. Pero yung Roman Catholic po ay hindi po naniniwala sa padugo. Katunayan, wala itong mababasa sa CCC ng Roman Catholic, yung padugo o kaya alay. Dahil ang paliwanag ng simbahan ng Roman Catholic, ang padugo ay pinagbabawal dahil marami pong naniniwala ng mga religion na kapag po may isang project na hindi mabubuo at laging may aksidenteng nangyayari o kaya may mga tulay, building o mga project na hindi matapos-tapos, ang sinasabi nila na kailangan daw nila ng padugo. Yung iba naman sumasangguni sa mga faith healer at sinasabi ng mga faith healer o mga albularyo, ng mga medium o mga espiritista na kailangan daw ng padugo para yung engkantong gumagambala ay matahimik at pumayag na gawin yung anuman proyekto. Yung mga fallen angel na nalaglag sa lupa, sila yung mga dating anghel. Kaya tinawag silang mga fallen angel. Sila rin yung mga anghel na naghimagsikan na lumaban sa Diyos. Sila rin yung tinatawag ng mga duwende, mga kapre, mga engkanto, mga bad spirit. Kaya kapag ikaw ay nag-alay ng padugo sa mga engkanto, ikaw ay nag-alay din sa mga fallen angel, at ikaw din ay nag-alay sa mga kalaban ng Diyos, at ikaw ay nag-aalay sa mga demonyo. Kaya hindi po maganda yung mag-aalay tayo sa mga masamang elemento. Kaya hindi po yun tinuturo sa Roman Catholic.
Ang mga Hindu naman at mga Buddhism ay nag-aalay po sila sa mga yumaong mga mahal sa buhay, yung mga namatay na, sa mga kaluluwa daw. Pero sa Roman Catholic pinagbabawal po yan. Kaya kung ikaw ay isang Buddhism o kaya Hinduism, pwede kang mag-alay sa mga mahal sa buhay na yumao na. Pero kung ikaw ay Roman Catholic, hindi po yun pinapayagan na mag-alay ka. Kung ikaw man ay nag-aalay tuwing undas sa iyong mga mahal sa buhay, hindi po yun maganda dahil ikaw po ay isang Roman Catholic. Mga ka-immortal, marami pong mga faith healer yung nasasaktan minsan sa aking mga vlog, tinatamaan. Ang gusto ko lang po ihayag yung katotohanan. Hindi ko po kayo sinisiraan at hindi ko po kayo kinakalaban. Salamat po mga ka-immortal sa panonood sa aking YouTube channel. God bless you all. Ingat tayo lahat.